Dilis. Hello guys, magandang hapon. Dito tayo guys, nanagat na naman tayo dito. So may mga dilis dito guys sa bandang Bahura sa Busali. Dito tayo sa may Busali guys, sa may Bahura. Dito tayo nanagat kasi doon sa payaw natin dinaanan namin kanina, hindi nagpadawi doon. Matumal masyado doon sa arong. Kaya diretso kami dito sa may Busali. Ito, mga maliliit din na mga salay-salay. At mayroong dilis na halo. Minsan lang naman. <clears throat> Maliliit na salay-salay. Kahit painan, wala rin. <clears throat> Maganda pa naman ang panahon, hindi maaraw. Kaya lang, mga maliliit na salay-salay. Ay. So, maliliit guys. Dilis.
Hindi ako naka-video kanina, guys, kasi malakas ang ulan. Malakas ang ulan kanina. Ngayon lang kami naka-video, kasi wala na, huminto na ang ulan. <clears throat> Kanina malakas. Kaya hindi kami nag-video. Ngayon lang huminto, bago pa lang huminto ang ulan. Ano, maliliit na salay-salay. Dilis. <clears throat> Ulan sad siguro ni ngayon, guys, oh. Ay, ano na sa banda dito. May bundok. Ulan na. At nagsimula na naman ang hangin. Sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na doon sa bahay. At maraming salamat sa inyong lahat, guys. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa magsubaybay sa aming mga content. At dito lang muna, guys. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw, guys, oh. Anim na pinggan lang. Hindi gud masyadong padawi doon sa laot. Matagal, matagal magdawi. Isa-isa lang. Ito lang ang nahimo natin, guys. Anim na pinggan lang. Ito.
Halo-halo lang mga isda sa bahura. Oh. Dalagang bukid. Halo-halo lang, guys. At bukas na naman ulit, guys. At maraming salamat sa pagpanood. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Tama, guys, oh, igo lang tayo. Nakarating tayo dito, oh, mayroong dumarating na unos. Subasko. Oh. Andun banda sa doon sa may Carigara. Carigara. Ngadto padung Tacloban, oh. Makapal ang ano, ulap, maitim. At dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye, guys. Ingat kayo palagi. Bye bye.